Pagkatimos, gumuwa ko, tinanong ko, wa imaw iya. Ay, gin-usik ko dikaraya, oh. Dikaraya. Gin-usik ko dikaraya. Gintan-aw ko dikaraya, wa naman ko iya. Tapos ay gintan-aw ko iya dikaraya, oh. Naglingin ako, baka wala ko makita iya dikaraya, nay. Kita ko iya, ay sudto na sa dikaraya, oh. Pagsulod ko sa dikaraya, oh.
Kara ka sumueod?
Tapos ay, bumalik ako sa babaw. Iya ko magi, bumalik ako to. Ay, ginpangutana ko ngani kon idto imaw eon. Ay, wa kuno. Ay, pagbalik ko, kala ko, no, sige man iya. Hinuot imaw iya to mano. Ay, wa imaw dikaraya, basi, ay, di naman to, kita pa, hindi ka ako, naman to, makano, pag tinindog dikaraya. Nakita ko di ba, gahueab. Kuno man to ko dikaraya, oh. Ay, kasi mo,
gakuob-kuob.
To, di ko to, sa dikaraya, oh. Ay, nagtulan ko mo ya, oh, wala ko na, ginawa na rin. Alin
anang pwesto una, sir? Gaalin imaw dikaron, sir? Oo.
Madrum dikato.
Haman, sir, alin kuno ara ana nga gaong gid, haman naabot imaw iya sa likod?
Gasuka ngani imaw. Gasuka ngani, nga ginpasugtan namon ni sir. Haman ni sir ay mambae ako sir nga, si mana, sundi mana to, Nong. Ito, isundan ko ngani imaw. Kay nakita mo ka, nagalingling mo dikara, oh. Nagisitsitan ko, mako, to, mako na, ako sige mo sa kimbahan. Wala ko na, ay man ako, nagsuka man ako, ay, bako na kami makasuka, ako makasuka, kaya na ba akong pinamantaw? Ay, ako, nagbike mo kara, ho?
Oo.
Ay, nag-inursa imaw, imaw, ay, tawag ka naman ako, pulis ba ako, nag-unsayran mo? Ay, tawag man na to. Wala ko si basi mano ako, dumaeagan.
Oo.
Dumaeagan baga. Ay, nag-bike imaw, kada nag-bike niyo. Pag-bike ako mo dikara, ana ko siniko makara ko.
Siniko ka ting nana. Oo, siin kampi, sir?
Iya ka sa gilid, oh.
Sa gilid, oo.
Siniko na ko dikara sa gilid mo, hindi ko pag, ay, pagkuha namon dikaraya, oh. Dikara. <laughs> Kaya ano po yun ang mga gina-anuan?
Nakaakbay ka pa kara, Nong?
Oo, nabuhay tayo kara, oh.
Okay.
Pag-abot dikaraya, ay. Abot dikaraya, ana ko binayo.
Oo.
Pagbayo na kakon. Sila, pagbayo na kakon, hindi, baywan kami dikaraya. Yung baywan dikaraya. Ay, pagbayo ko na, ako, nakahapa pa ako dikaraya, oh. Paghapa ko. Pagbayo ko, to, inigo ako dikaraya, oh, so yaon.
Binayo ka nana sa may uyahon.
Oo, uyahon na raw.
Gaob ngani, oo.
Tapos pagbayo, kundi, ana ko nga, doon paatat pa ako sa likod,
gin-headlock ka ting nana.
Oo, ay kami karon, no? Ay, noon ako makana ko, ay, ano, tiyugan kami kara, no, wala ako nagmakana ko.
Nagumpat, isip iya mo sa likod, ay matugpa man ako, imaw ro mauna.
Oo.
Ay, pagtugpa na ako, ay nakalag ya na alima.
Wa ta, makusog gid imaw, sir?
Makusog gid imaw.
Oo.
Sa construction ay mag-obra. Okay. Sige na ako magsinggit ay hindi nakasinggit.
Oo.
Ay, alam ko, buhay-buhay, baga, nung sa ako, ginakuha na, kuha ng alima, pinagos ng alima, di mapagos sa, ana, binulitan ko na, biyo, lakdit ang yan.
As in, baskog-baskog gid imaw, sir, di mo gid imaw, oo.
Ay, pandum na panulok ko, basta di ko nakaginhawa, basta wala ko naisip, sabi ko, katapusan yung makonda.
Oo. Hay, paano ka, sir, nakapangayo it bulig sa aton kara nga,
sige mo, kadi kara, sige ako, urusa-urusa nga alima iya, ho.
Oo.
Ang ano, ay, medyo pinirsahan ko ba't makano? Ay, kato, siya ako suminggit, nakasinggit ako.
Nakatiyempo ka, ting, oo.
Oo, nakatiyempo, ay, siguro, ito mga SWAT man sa babaw, oh. Kasi kita yun, sa babaw.
Oo.
Nakita na, iya kami gadumugan dikaraya.
Ay, nanaog na yung mga SWAT.
Oo, so, nanaog yung mga SWAT.
Pero do daya ngara, sir, nga nag-ano ngaron kimo, nagpang-headlock kimo ngaron, alin gid ro una-una nga natabo kanda, haman iya sanda sa aton kara nga kustodiya it aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, sir?
Ay, nakabangga sanda kotse to sa may Rizal kuno. Pagkabangga nanda kuno, ay, nagtawag iya nga ano, nga responder, o ano. Ay, responder, ano, Sir Junio ito sa akin.
So, oo, so before gali, sir, nga mag-abot kamo iya sa likod, hay ginaistorya ta sanda idto karon sa sueod.
Oo.
Tapos naggaong ta imaw nga masuka kuno.
Oo, masuka, oo.
May alin, sir, may alin imaw ra, sir? May ininom imaw tag daya nga eaeaki? Pila sanda ra, sir, iya sa aton kara nga istasyon it kapulisan? Pila sanda ro mga na-involve sa aksidente ngato, sir?
Daywa man lang sanda.
Okay.
Daywa sanda.
Tapos anong daea, motor or?
Oh, motor to nga Suzuki sa guwa.
Okay. Taga-siin kuno sanda ra, sir?
Taga Numancia, sa Bubog ba yun, Numancia.
Mga pilang dag-on do daywa ngara, sir?
Wa ko idea, basta ako kasi mga di man maglampas siguro sa mga 19 o 20.
Pero ruyon nga nag-ano gid kimo, sir, nag-headlock kimo iya, sir, sa likod hay mga pila nang edad karon, sir?
Mga 19 siguro.
19.
Tapos ano kaibahan niya to? Barkada naman or Okay.
Barkada na kuno.
Siin sanda halin kuno that time? Yeah.
Sa Numancia kuno sanda halin, hambae na sa mga pulis. Tapos sa pag-abot, kadasig na kuno daeagan, pero nabangga na ro kotse ngato nga.
Kulay green,
ha? Kulay green, sa unga siguro to ni Sir Mundia.
So, after kato, sir, kat nakita eon ngani kamong gadueumugan iya, kan-o ngani natabo to, sir?
Kabii.
Kabii, mga anong oras?
Alas 12 siguro.
Mga alas 12. So, kat ato nga nakita eon ngani kamo, sir, nga nagadueumugan iya, alin do ginaobra it aton nga mga kapulisan, sir?
Ay, ginkuan man ron, gin-hintay mo sa babaw to, ang ginhambaean mo, mana gid kamo amo nga Kap, imo mana gid.
Yuok.
So, ro imo man lang kunta kato, sir, nga ginaobra kana, hay ipabalik man lang imaw, hay medyo. Oo, hay wa ta abi imaw, no? Ana ta abi nga gaong hay gasukat ako, no, pero wa ta.
Oo, galinglingli mo, di ka katala mo, punta ko.
Alin baga to, sir? May balak ta imaw nga magpanaw ta ana, no?
Kunwari, ay, kung gasukat imaw ron, ay, sa ti, kaya nga, kung sukat na yagi imaw, hay
nagtinago pa ta
abi. Mo di ka to, hay may tendency gid mo nga matakas gid imaw.
Kasi naglinibot pa imaw, nagtinago pa ta imaw eh.
Nagtinago pa imaw ya, oh. Magliningling sa guwa.
So, alin do imo kara nga, ano, sir, alin imo nga aksyon kara, sir, sa ana nga ginhimo ngani kimo kay, ano eh, kung ano abi, ro raya abi ngara nga sitwasyon, kung ikaw ta abi ra hay ma-headlock, no, hay kung wa ta't makapan-o kimo, sir, hay madaynan ka gid ing, di ba? Hay ano ta abi, malisod abi agi nga sitwasyon dun eh.
Oo.
Alin, sir, do imong magiging aksyon kara, sir, pagasakaan nimo't kaso ro raya karon nga eaeaki ngara, sir?
Sakaan ko kaso ta ako doon ay sakripi lang matay kabii. Pero na katapusan na akong kabii ra to.
May imo pa baga, sir, nga ginabatyag ngato nga ano nimo, gubat kuno nimo ngato, sir?
Oo, nagubat man ngani ako.
So, sambato siguro ruyon, sir, no, nga wa ta ikaw naka-ano.
Oo, masakit ako nga pamirsa na, masakit, nagubat ako.
Ano kataas ni daya karon nga nag-yuok kimo, sir? Mauno?
Medyo mataas mo ako sanggiri kana.
Yung mga kuruti man lang man ra inyo nga agwat nga daywa.
Pero so, mabukod na
naman. Sarangan man.
Imaw ro sa guwa kaina o sa sueod ta imaw, ginsueod gid imaw sa lock-up cell, no, it aton kara nga ano. So, makaron gali ay desidido gid ana ikaw nga pagasakaan it kaso rong raya nga eaeaki ngara, sir. Alin do posible nga kaso nga imo ipa-ano kana kara, sir?
Depende kana ma'am, mga pulis, oo, ano, kwan. Doon na ako doon, kwan, kana, ipasaka kaso.
So, ano lang, sir, mensahe lang nimo, sir, sa daya ngara nga natabo nga insidente ngara, sir?
Oo, pasaeamat man ako ron ay kay Lord ay Ginoo. Ay, ginbuligan naman ako, makasinggit, ay kung wa ako kasinggit, ay patay ta ko ron.
Nagtago gid abi pa mayad iya, sir, no? Ay, araw, may mga trapal ana ngara.
Oo.
Ag iya gid pa man sa, madueom iya ra, sir, no?
Mahayag, mahayag.
Maiwag man ta iya sa likod.
Oo. May mata na, may SWAT sa ibabaw.
Kita man ta ra agi ikaw.
Kita na sa ibabaw.
Sige.
Ay, wala ka SWAT sa ibabaw, di na batan sueod ron.
Ay, syempre, maeayo-eayo pa ta abi raya.
Maeayo, oo. Pinatay na gid ako. Ay, nagano ako, panghuyaw na ako kato. Medyo di ako ginhawa ko na ran.
Mga mauno't buhay kimo pagkan?
Siguro may 2 minuto amo yang karaya.
Ginakan ka na,
oo. O, sige, nakita ko pa ito, nakita ko sangkiri at, ha.
Pero kamusta makara, sir, imo nga pamatyag? May mga gina-ano ka, may ginabatyag ka nga sakit sa imong eawas sa ana nga gin-obra kimo, sir?
Oo, iya sa ako, iya sa ako niya, medyo, hindi ako hinga ko, medyo masakit. Makumata niya ako, masakit. Kaya nga, ako niya, kano yaw, kaya nga, yaw niya raw.
Gaob gid ngani, sir.
Medyo nahilo, kala ko nahilo, medyo nahilo ko.
Wa ka man ting nana kuno gin-angkit, sir? Wa ka man ting
Ako niya, makadali mo, dumong mo ka lang, nasaktan ako.
Oo, sige. Oo, sige.
Tapos ito, ang inigo at bayo na to, di kaya na na.
Ag naano ka pa, natumba ka pa dikaron sa ano?
Mga, bukon masakit ang siki kato, ah. Ang nakapalimbang ako mayad, ah.
Nasagang mo gid ay mo.
Oo. Ako yun na ron. Pero di ako nakapalimbang, sakit na siki.
Ano ngani uman, sir, imo nga pangalan, sir?
Alex.
Alex Mendoza. Sige, sir, abo gid nga salamat, sir.